Enjoy ako.
Ano ba?
Enjoy na ito.
Pero na lang oh. Damo na.
Yan.
Alang-alang na.
Ulang ni. Ba't nakita ba sa maki? Dire.
Kita ko. Dito makalakaw dito. Dapat daw.
Ang ganda naman ito. Sarap nito mga idol. Ating kakainin ngayon. Wow. Wow. Wow.
Dito sa karagatan ay madaming makukuhang isda.
Wow. Ah. Ah. Isa naman. Itong kulay niya mga idol. Oh. Kakainin natin to. Tingnan yung laman to.
Pero walang video ng
Linisan natin to. Kailangan talaga malinis to.
para yung buong video talaga makikita
Ayan. Diba? Hmm? Ayan.
dito sa harap ng araw. Ayun.
Wow, ang sarap.
What's up mga idol? For today's video ay dito po tayo sa
Ah.
dagat ay
Binigay ko naman sa bata na to kasi gusto niyang kumain mga sungkaki.
maghanap po tayo ng yung pwede nating
Ganito talaga mga idol ang ating, dito lang talaga ito matagpuan, no, sa
makain na pwede natin lulutuin. So ito yung mga kasama ko mga idol. Naghanap natin yan sa baba.
hubasan ng ating karagatan. Yung sunggaki na to, yung kinakain ng bata.
Yan.
Oh.
So
Yan mong kutsara para
naghahanap tayo ng ano, dito yung nakikita namin.
ang sarap nito mga idol.
So nauna yung tinatawag nila sungkaki.
Lalo na pag may tayo ay may kanin.
Sinubukan ko pero hindi naman masyadong makain lang siya pero hindi masarap.
Tingnan nyo po ang ating corals sa kadagatan. Ayun. Ayun.
Kaya hanap tayo ngayon ng ibang makakain. Kung ano pa rin makikita natin, so chat
So, hanap pa tayo. Hanap pa tayo. Ano ba? Tara, hanap tayo. Ladies.
dito let's si France.
So, ang ganda oh.
Nah.
Ayun.
Makatulog sa sikad.
Hindi rin lang ito.
So dito po yung mga idol ay ito po yung mga structure ng ano na tinatawag dito na coral reef.
Siyempre, maghanap pa tayo. Di ba?
So dito po kami naghahanap ng yun oh. Yung pala mga ano kapatid nito. Ito pa yung Sinasabi nila na ano. Yun.
Linis eh, kaya dalo. Ito.
Yan.
Yan.
Ito. Pwede na to.
Ang ganda ng ating karagatan mga idol. Oh. Ang sobrang linaw ng ating tubig.
Pwede natin ito kunin, oh.
Ano ba yan?
Nakain naman to, ah. Yung mga idol, oh. Hindi ko pa alam kung anong tawag nito. Yun. Kasi yung ano niya pa, nabubukas siya tapos nasasara.
<laughs>
You know? Yun, oh. Yung tingnan nyo guys, oh.
Oo.
Yan, oh. Yan.
Nasa bato, Ben. Di makuha na.
Di ba ito makuha?
Dili.
Maganda to eh. Sarap ata to eh.
Nakaungot sila lalim ng bato. Talagang di yun, di na matubo na.
Hindi yung tubo na.
Dili. Basta nasa bato.
Sayang. Kaya hindi daw makukuha ito mga idol. Kukunin sana natin. Alam ko masarap to eh.
Ang ganda ng structure ng ating coral.
Alam ko masarap to kaya lang hindi makukuha.
Oh. Coral ng ating karagatan dito mga idol.
Eh kung sino nakakilala nito, kung anong tawag nito, mag-comment kayo sa baba ng ating video.
So ang lawak dito mga idol. Oh. Lahat-lahat ay puro corals.
Para kung sa ganun ay malalaman natin kung anong tawag nito.
Taklobo.
Yan na po. So, ang gawin natin ngayon ay maghanap tayo ng ibang
So maghanap tayo dito ng sunggaki mga idol. So, baka sakaling makakita tayo ng isang sunggaki. Lala, ano ba yun? Hala. Ina. Daga na daw. Ayun. Yung layo na mga idol. Hindi masyadong makita sa ating mga mata. Yun oh. Yun. Kunin natin. Yan. Ah. Ah. Ayan mga idol. Yan. Ito sunggaki. Ito talaga ang sunggaki at saka mayroon pang pakinhason dito sa lalim mo mga idol. Oh. Kitang-kita nyo talaga oh. Tingnan nyo po. Yung silalim ng ano ng bato, butas. Yan. Parang hindi pa natin makukuha. Kasi naka-platform siya talaga. So mayroon pa talagang nakaabang mga tinik. Tsaka ang hirap kunin. Yun mga idol, makukuha na talaga natin. Ito po ang ating pakinhason, no? Yun. So magpatuloy pa tayo paghanap mga idol. So, baka sakaling makakita tayong marami-rami. Yun mga idol. Oh. Yun. So mahanap tayo ng makakain dito. Maghahanap tayo ng makakain dito mga idol. Yun, tingnan nyo po mga kasamahan ko. Sila naghanap ng makakain. Lah, dampi dampi. Ayun.